Offerings, di ba? Naubusan na. Di ba, pang-uwi mo na lang yan. Lahat yan handmade ko, tol.
Ate Anteng?
Siguro ma'am, meron akong anting-anting Tibuli, gawang Tibuli, Mindanao. Pasyon ng bala siya ma'am ng mga Tibuli tribe ng Lake Sebu. Then, ito ang design ng Mindanaoan, Kumintang or Gong. Yung sa Cordillera naman, yung gangsa nila is plain lang yun.
Ano to ya?
Monkey ang tol. Ano yan ha? Tunay yan. More on native yung paninda ko, alaws akong mga plastic-plastic. Ito lang talaga yung tricolor at wala na akong ibang kulay na ano eh. Tas lahat yan, butong kalabaw, sungay.
Aso?
No ma'am, monkey po.
Monkey daw.
Ah, monkey.
Monkey po kasi ma'am, pantaboy ng malas at sakit ma'am.
Ah.
Crystal din pala yun.
Yes ma'am, ayan. Ang anatomy ma'am, hawakan niyo. Tao. Pang-describe ko rin yun sa mga estudyante ng Mount Carmel.
Oo.
Dali ka sir, sa Minda. <laughs> Portahan niyo yung local handcraft ko sir. Snake bone. Buto, sungay, yan.
Oo.
Handmade yan.
Kala walang chain?
Hindi ako nagaganon ma'am. Ah, pwede ko siya lagyan ng chain ma'am.
Ah, kasama na po yun.
Yes po ma'am. Pag bibili niyan ma'am, tinatalian ko na.
Magkano pong ganyan?
Minimum ko ma'am sa maliit lang, 500.
Ah, pwede malaki na yan.
Dito po mas mura-mura.
1,000 na yan.
Mahal mahal to may tanso eh.
Quartz. Art kasi siya. Bali, kino-customize eh. At saka yung nilalagay ko, rare na stones, hindi tulad na ito, aquamarine. Eagle or whatever.
Uy, section ko yan. Ako
Red ka, ano ma'am? Quartz ka?
Hindi po, sir. Pangalan naman, sir, ako.
Ah, aquamarine. Teacher pala si ma'am. Aquamarine. Aquamarine is rare stone ma'am na katulad ng March. Very napakahirap mahanap siya. Hindi siya typical na katulad ng mga tawag na ito, amethyst,
Bago nga eh, malaki mata. Walang singkit ng
jade.
Morning, ma'am. Fine guys, dito yung ano pinakaano nila. I love Baler. Ano?
Tubig po, buko juice. Tubig, sir, buko juice. Buko pandan. Ah, plastic mo daw.
Saan?
Parang ano lang yun, nanay lang yun na ano. Tao, pag ninakawan ng anak.
Ilagay sa ulo mo bago mo ipasok ganito.